Nagpaabot ng pakikiramay ang mga European leaders matapos ang naganap na pamamaril sa Charles University sa Prague na ikinasawi ng 15 katao. Kinundina at ikinalungkot nina Italian Prime Minister Giorgia Meloni, Austrian President Alexander Van der Bellen, Romanian President Klaus Iohannis at French President Emmanuel Macron ang nasabing naganap na pangyayari. Magugunitang sa nasabing insidente ay mahigit 20 ang sugatan kung saan ang suspect ay 24 years old na estudyante rin ng nasabing universidad. Ayon kay Czech Police President Martin Vondrasek, na kanilang nakitang wala ng buhay ang suspect sa isang kuwarto sa universidad na pinaniniwalaang nagpakamatay. Lumabas sa investigasyon ng mga otoridad na mayroong permit ang baril nito at may-ari umano ng iba't ibang uri ng mga baril. Dahil sa pangyayari ay kinansela ng nasabing universidad ang kanilang mga aktibidad habang patuloy ang isinasagawang malalimang investigasyon sa naturang naganap.